Napkin?
Gamit na babae.
Gamit pag flag! Puso! Valentine!
Pula.
Lipstick!
Mga bagay na pula!
Ay, ang galing mo! Ang galing mo! Hindi ka kasama! Oo, Lexi, hindi ka nakasama sumayaw doon. Ba't sumayaw ka pa?
Sabi mo kasi pumunta ako eh.
lang.
O siya, ikaw na, be.
Go, Shan!
Hello kay tita.
Try natin, ah.
Okay. Category mo ay naka...
Ano? Yan. Timer starts now.
Mainit yung pakiramdam. Walang samud kumain.
May sakit. Taong may sakit.
May lagnat. Ginagawa pag may lagnat. Pag summer?
Hindi. Ano, walang gana kumain, walang gana magtrabaho. Hindi makabangon.
Mga ginagawa pag tamad.
Ginagawa pag may sakit.
Ay.
Ginagawa pag may lagnat. Ginagawa pag may trangkaso. Go, go, go. Ano pa? Ano pa?
Ano
Call center agent.
Malapit ng hospital, ganun.
Ha?
Mamamatay.
Pakiramdam.
Ha?
Pakiramdam.
Masama pakiramdam ng tao. Masama pakiramdam na ginagawa. Ay, ginagawa
Inulit mo lang
Mga ginagawa mo pag masama ang pakiramdam mo.
Ha?
Ha?
Ulam na di masarap.
Ano?
Mga ginagawa, mga masamang pakiramdam.
<laughs> Mga bagay na nangyari pag kailangan mo na, kailangan mo na ng tulong.
Malap.
Ano ba?
Mga bagay pag malapit ka na mamatay.
Mga senyales na mamamatay ka.
Mamatay ka na.
Mga senyales na mamamatay ka.
Nasabi mo na, pare.
Sayang! Ang magic word ay sintomas. Symptoms. Dapat nasabi nyo yun.
Yan.
Pero pwede ka pa rin sumayaw kahit walang tunog.
Go.
Hey! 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 Hey!
Okay.
Yun yun ha, pag mali kayo, walang tunog.
Tama. Imaginary.
Ah, Christopher, it's your turn, my friend.
Recap, recap.
Diba? Anong score ulit? 3-2.
So, habol tayo, guys.
Ah, may chance pa sila.
May chance pa sila?
Go!
Ano
Leading ang Cruz versus Cruz. Round 2 ito, round 2, round 2.
Round 2. Category.
Ano ang category?
Your time Dali lang.
Ube.
Timer starts now!
Yellow, ube.
Malamig, malalamig.
Leche flan.
Dessert, dessert.
Ah.
Panghimagas.
Yellow, ube. Leche flan.
Mais yelo?
Langka. Langka.
Halo-halo?
Oh.
Mga gawa sa yelo.
Yellow. Yellow.
Filipino desserts?
Oo, oo. Yellow, ube.
Pinoy halo-halo.
Pinoy desserts?
Halo-halo.
Con yelo? Malamig?
Saging.
Halo-halo nga ice cream.
Sago.
Mga sangkap ng halo-halo.
Condense.
More tawa, more saya! Come on! Yan! Malapit na, friend! More tawa, more saya! Hop! Grabe naman tong si Lex.
Oo.
Napakalalim na Tagalog yung ginamit ni Lexi.
Correct.
Mga sangkap.
Oo.
Hindi English. Di ba?
Oo.
Very Filipino.
Mga sangkap.
Patriotic.
Okay.
Okay.
Go, mga ka-team. Bawi. Habol.
Hindi makakabawi.
Ha.
Kaya mo yan, friend.
Okay, 2.
Ilang points to?
Category.
Shucks!
4-2 ah, 4-2.
Category.
Parang kaya to.
Ayan na.
Hindi na ba? Timer starts.
Okay.
Go, Tekla.
Timer starts now.
Basketball.
Sports.
Sports.
Nilalaro sa Pinas.
Puro sports, puro sports. Gaming.
Mga bagay.
Gaming.
Palaro, competition.
Lumabas, mag-gimmick pag Saturday, Sunday. Ganon. Football, wrestling, boxing.
Mga bagay na pwedeng Mga bagay pwede gawin sa weekend.
Boxing, ano pa ba?
Hobbies ba yun?
Oh, gusto mo dati?
Libangan, libangan ng mga tao.
Libangan.
Ha? Mag-drive. Ganon. Magkolekta ng sapatos.
Mga interes ng mga tao.
Magkolekta ng sneakers, watch, magkolekta ng watch.
Bisyo.
Tao ngayon?
Magkolekta ng sasakyan.
Gastos.
Tapos basketball, football, wrestling, boxing.
Mga kinokolekta, Mga paboritong gamit ng tao.
Ano pa ba?
Mga bagay na pwede gawin sa...
Ito pare, ewan ko, kung hobby.
Parang sugal yan.
Babae!
Mga hobbies ng lalaki.
Ayan.
Hobbies ng lalaki!
Sinabi niya!
Sinabi ko eh.
Nasabi mo.
Sinabi niya.
Tuloy niya na may habit.
Sinabi, nasabi ko eh.
Hindi counted yon.
Hindi counted, friend.
Nasabi ko eh.
Pero kailangan mo pa rin mag-dance without music. Go! Yan. Yan. Oh. Yan.
Uy.
More tawa, more saya. Ganyan.
Naging speech choir.
Sayang! Dapat sinabi niya, di ba? Parang hindi tao.
Okay.
Okay.
So,
ano, kaya pa nila. Lexi!
For the win.
Yan.
Kaya mo yan! Nakapractice ka pa eh.
Para may thrill.
Go, Aling Lexi.
Nakakaya naman sa'yo, ha?
Category, please. Patingin.
Aling maganda.
O yun.
Your timer starts now.
Nako, ano, traffic! Traffic!
EDSA?
Na LBM ako. Natagalan ako makabook ng
Mga dahilan sa ano? Mga dahilan pag nalilate.
Ay! Ay, hindi ka. May tunog, may tunog! More tawa, more saya! Ganon, di ba?
Yan.
Ay, nandadaya.
Okay, recap, recap.
Okay. Marco, please.
Kailangan natin bumawi, par.
Ayan, 3 points to, ah.
Yes. Ilan? Ilang points?
3 points.
3 points to, okay?
Wow, 3 points!
Oo, kailangan makuha nyo to.
3 points to.
3 points to.
Oo.
Guys.
For the win, MAKA.
Kasi pag tama ka dito, magta-tie kayo, be.
Lego. Okay.
Okay? Then we have to break the tie.
Guys.
Pinapahirapan natin sarili natin. <laughs>
Yeah.
Okay, kategorya. Your time starts now.
Go!
Puwet! <laughs> Yung ano, ng babae.
Ano?
Mga private part ng babae.
Private, hindi. Like, hinaharap ng babae.
Ha?
Puwet!
Aha!
Ilong!
Ibiblip naman!
Mga type mo sa babae. <laughs>
Hindi,
Ano?
tiyan, pag ano ka, botchog, di ba? Kumain ka marami, tiyan, tapos puwet, tapos yun nga, hinaharap nga.
Mga ano?
Mga parte ng katawan na importanteng maganda.
Mga, ano yun?
Mga parting malalaki sa babae.
Onte. Mga ano ba yun?
Mga
Parteng
Ano ba yung puwet? Ano ba yung puwet? Ano ba yung hinaharap?
round na parte ng babae.
mga parteng sexy. Mga parteng sexy.
Pagbuntis, di ba? Oh, maano siya?
Mga bilog na parte ng katawan ng babae.
Mga matambok.
Yo!
Yun.
Let's